Paano mo malalaman kung malapit ng madedo ang iyong mga betta fish? So, simple lang mga kaisda, no? Meron tayong apat na senyales na maaaring tignan para manotice natin o malaman natin kung ang ating betta fish ay malapit na bang mag-swim free. So, unang-una mga kaisda, makikita mo na masyadong hindi na active yung inyong betta. Lagi na lang siyang nasa floor ng lagayan nila, ng tub nila, hindi na masyadong gumagalaw or kumikilos. Or sometimes manonotice mo na umaangat lang sila sa taas tapos bigla ding bumababa. Pangalawa mga kaisda, hindi na siya kumakain regardless sa kung ano man yung pagkain na binibigay mo. It's either live foods or pellets, hindi niya na kinakain kasi nga sobrang weak na siya. Pangatlo, manonotice nyo din mga kaisda na yung mga fins niya ay unti-unti nang nagdidikit-dikit at parang naka-gel type. So pag mga ganon kaisda, malapit na talaga yung percentage na makukonfirm mo na mukhang mamamaalam ng iyong betta fish. And then yung pang-apat, of course, makikita mo na unti-unti na nagpipale yung color ng inyong betta fish. May mamumutla siya, hindi na gumagalaw, tapos naka-gel type na, tapos yung pigmentations niya before, yung color niya, hindi na ganon, mamumutla na siya mga kaisda. Ayan, may ipapakita akong sample, panoorin mo to.
So, ganito na yung itsura mga kaisda ng betta fish na malapit ng madedo. Kung mapapansin ninyo, sobrang nagpale na yung color niya and then nanigas na din yung mga fins niya. Alam nyo ba mga kaisda, ang kulay nito ay purple. Sobrang pure violet to. Tapos ngayon, ganyan na siya. Baka hanggang bukas na lang to.